For today's video mga mare ay bumiyahe nga pala kami niyan pauwi ng Cavite. Malapit na nga pala ang Pasko niyan mga mare at kagaya nga ng dati ay sa Cavite nga kami magse-celebrate ng Pasko. At eto nga mga mare, itong kasama ko nga dito ay panay tulog na nga naman. Napakahaba rin kasi ng biyahe namin at eto nga pala ay lumipat na nga kami niyan sa train. Bali train nga pala sinakyan namin mga mare papunta nga ng P I T X para nga mas mabilis. At nakakatuwa nga itong si Jude dahil sanay na sanay na nga mag-commute. Pagdating nga namin sa P I T X mga mare, and nga't kumain muna kami. Syempre another bus na naman nga sasakyan namin yan papunta naman nga ng Dasmariñas. Kaya naman nga ayan nga for the kain nga kami para naman nga may laban sa biyahe. Mahilig nga kami mag-commute mga mare kaya naman nga nakakatuwa at si Jude nga ay sanay na sanay na nga rin, hindi na nga siya sumusuka sa biyahe. At eto nga mga mare, ito nga pala ay kinaumagahan na yan na sumunod na araw. Talaga namang napakasarap nga na tulog namin yan dahil napakalamig din sa Cavite. At dahil napakalamig nga mga mare, eh for the kulambo nga kami niyan dahil hindi na nga kami nag-electric fan.
Morning, Baba. Hi, good morning, Nak. Good morning, Daddy.
Asan si Daddy?
Ayun si Daddy, oh. Morning.
At dahil kagigising nga lang mga mare, ito nga si Jude ay tulala pa nga dito.
Good morning, ba, Jude? Tulala pa, ah.
Pag nandito nga kami sa Cavite mga mare, ay talaga namang gumagamit nga kami ng kulambo dahil kapag nga hindi kami nag-electric fan ay kailangan talaga may kulambo para hindi kami lamukin. Sobrang lamig nga niyan mga mare dahil talaga namang napakahangin nga niyan sa labas.
Sobrang hangin. Grabe, ang lamig dito. Ang daming malunggay. Ang lamig.
At eto naman nga mga mare, ay pumunta naman nga kami dito sa bahay ng kapatid kong si Ate Ning.
Mommy, asan si Daddy? Opo. Ano?
What's that? Wag yan!
Mommy.
Butterfly.
Mommy, this is my butterfly.
Hey, wow, may big butterfly, Jude!
Mommy, my big butterfly.
Oh, cute! So big! Oh, so big butterfly! So big! Big yan?
Bye-bye, bye. Big yan.
Bye, butterfly! Tingin mo! Oh my God! So cute!
Oh my God. My, my butterfly.
Oh, let's go!
Hindi mo nakuha na ako.
Ay, ang ganda ng bahay ni Jude. Ang ganda naman yan.
Mami, hindi pwede sa'yo.
Okay, hindi pwede sa akin.
Hapon na nga ito mga mare at eto nga si Jude ay nakatulog na nga dito sa bahay ng Tito Judel niya. O ay siya, hanggang dito na nga lang muna itong ating video mga mare. Maraming salamat sa panonood.